Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? ka yun? Ano yun? Ano guys. Ano mo Ano yun? Ano mo Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano Ano yun? Ano Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano Ano <t George Wagner> no pues ya. Hey, oh, tunog ni. Sobrang buhit, -huh. eh. Sobrang buhit, eh. Sobrang buhit, eh. Sobrang buhit, eh. Sobrang buhit, eh. Kana lang ko, Kana lang. Kaya mo ang pas nga niyo. Sa namang tao eh. Di sa sa'yo kabukuy ako. Kana, puniti na. Di sa sa'yo. Kana, buhit. Kaya itong napamay naluto. Itong ginluan. Ito yung may gamay pang ginluto. Subba. Ay, bilin lang sa namo na. Parang taos, babaw.